Greetings, mga migs, nandito ako ngayon sa paanan ng Mount Apo kung saan ay may halamang gamot at lana na mula sa tribo ng Obo Bagobo. Meron po itong halamang gamot sa loob. Naniniwala ang kanilang tribo na meron itong healing properties. Kaya tara, let's na, mga migs, samahan niyo ako sa aking side trip sa Lake Agco sa Kidapawan City. Noong kasagsagan ng COVID, marami daw dumadayo dito para makabili lang ng lana kasi napaka-effective daw ito na pang-proteksyon at panggamot sa iba't ibang mga sakit. Dito nyo rin matatagpuan yung kumukulo na lake kasi nasa paanan na ito ng Mount Apo. Napakainit po niyan, mga migs, bumubuga po yan ng asupre. Dito nga sa gilid may isang bato na bumubuga ng asupre. Na sa sobrang init nito, mga migs, sa tansya ko ay pwede kang makapagluto ng nilagang itlog sa lugar na ito. At parang heartbeat din ang tunog nito, mga migs, kung pakikinggan nyo. Sa opinion ko nga, parang konektado ito sa puso ng Mount Apo. Hindi ka pwedeng lumapit dyan, mga migs, kasi sobrang init po. Kumukulo po yan sa init kasama ng putik at ng tubig. Singaw po yan ng Mount Apo. I-zoom natin, mga migs, ha. Trivia lang, mga migs, ha. Kailangan ng 100 degrees Celsius ng isang tubig para kumulo. Pero ito po ay magkahalong tubig at putik, which is sa tingin ko na mas mainit pa sa 100 degrees Celsius. At sa mga migs natin dyan na bihasa, alam kong alam nyo na kung para saan ang gamit ng halamang ito. Meron din silang isang balon dito pero hindi tubig yung makukuha nyo kundi mga putik na kumukulo. Naisip ko nga, mga migs, eh, kung paano kaya kung gawin itong sangkap ng isang amulet. But unfortunately, hindi tayo pwedeng kumuha ng asupre dito o sulfur. Pinagbabawal po yon. So ito po yung halamang gamot na nasa loob ng ating lana na galing sa mga Bagobo. Pamahid dito sa katawan, mga migs. Tinatanggal niya yung kabag, nagre-relieve din ng pain. Honestly, wala akong idea kung anong klaseng kahoy ito. So kung meron kayong idea, comment nyo lang dyan sa comment section. At ayaw din sabihin ng may-ari kasi sikreto daw yun ng angkan nila. At syempre, mga migs, yung sa akin po ay inuusalan ko yan ng healing mantra at saka kini-cleanse ko na rin. So ang gamit ko na pang cleansing ay sage po yan, mga migs. So pinapatong ko po siya sa yantra cloth, which is blessed po yan ng monk. And then saka ako nag-uusal ng cleansing at saka healing mantra. Kung kursunada nyo ang oil na ito, mga migs, mag-pre-order lang tayo ha. May kalayuan po kasi ang pagkukunan natin ito kaya limited lang po ang ating stocks.